Hello guys, punta muna tayo dito sa baba. Tingnan natin kung anong meron, kung anong bago dito sa ating labasan. Abay, talaga naman, isang napakagandang umaga. Ayan, talaga naman. Sana walang ulan kasi meron kaming activity ngayon. Good morning guys! Naririnig niyo ba guys yung naririnig ko? Peaceful. Tilaok ng manok ang naririnig ko guys sa morning.
<clears throat> Peaceful ang ating paligid.
Tulog pa ang aming mga kapitbahay. Masarap talagang matulog pagka ganito ang paligid mo, di ba? Malamig, kahit walang aircon, malamig pa rin.
Good morning, guys.
Magandang tingnan yung kulay berde, yung ating mga damo. Masarap sa mata. Sana wag nang umulan. Ay, may sasakyan pala dito guys.
Good morning.
Tingnan natin kung kanino kaya ito. Siguro inakipark lang sa harap natin.
Good morning, guys. Good morning. Linis-linis muna tayo habang tulog pa ang ating alaga. Ayan ang ating kalangitan. Magandang maganda, guys. Ang ganda ng panahon natin. Happy morning, everyone! <laughs> Ito na naman tayo. Dating gawi. Kailangan natin gumising ng maaga, mag-exercise. Mag-exercise tayo <laughs> tuwing umaga. At syempre, hindi natin kalilimutan na magpasalamat kay Lord sa malusog nating katawan, sa ating kalakasan. Thank you, thank you Lord. At ginising niyo pa kami sa araw na ito. Diba guys? Ang lakas-lakas ni nanay. Abay, may pa-exercise, exercise pang nalalaman. Mukhang inspired na inspired si nanay sa buong araw na ito guys. Diba? Yan ang gusto ko kay nanay kasi hindi yan siya yung sabi na may initin ng ulo guys. Kaya nga sabi ko, eh, good vibes lang palagi itong si nanay. Kahit na may problema, hindi mo makikita, hindi mo yan siya makikitaan na nagagalit siya. Ganyan lang, lagi lang naka-smile, di ba? Kahit nga ako minsan guys, pagka halimbawa na-stress ako, uwi lang ako dito sa bahay, kakausapin ko yan siya at magkukwento yan siya ng mga joke, patawa. Yun, medyo syempre mawawala na yung stress mo guys, kahit papaano may ibsan, di ba? So ganyan lang ang buhay natin, kailangan tanggapin ang mga trials. Tinanghali na pala kami magbangon ngayon. Malamang guys, nag-cellphone na naman ito si nanay. Pero okay lang yan, at least naman. Wala naman po kasi kaming ibang napaglilibangan kundi yung aming cellphone at kami lang ni nanay at Yayam, kunting kwento-kwentuhan, at pagka itong si Yayam inatulog na, wala na, kami na lang din ni nanay ang magkukwentuhan guys kasi wala naman kaming ibang kasama dito or hindi naman kami nangangapit bahay pagkagabi, di ba? Yung pagka morning, pagka-araw, tamang lakad-lakad lang, exercise sa labas, ganun lang. Pero yung sabi na magtatagal kami sa kapitbahay guys para lang sa chismis, hindi. At buti na nga lang, nauso talagang internet na kahit na mag-stay ka lang sa loob ng bahay mo, eh, di ba, okay lang. At least may nakakausap ka at may napapanood. Mabuti na nga lang guys, inatuto na ito si nanay sa pagsi-cellphone. Kaya ayan, dito na lang lagi sa bahay. Sila ni Yayam ang nag-i-enjoy. Ang ganda ng kalangitan natin ngayong morning. Ewan lang kung uulan mamaya, kung babagsak ang malakas na ulan. Pero kasi tag-ulan na ngayon, kaya dapat protektado tayo sa tag-ulan.
Nay.
Wow. <laughs> May pag ganun pa talaga ha. Ito nga guys, madilim pa, nangungulit na ako kay nanay.
Buksan mo, Nay. Good morning guys! Good morning! Linis-linis muna tayo habang tulog pa ang ating alaga. Ang ganda ng panahon natin.